Okay, basa ang ligbitikos ka. Ligbitikos 11. 11 City Brungos. Ang baboy kay kini may kokong nga pikas og may tiil nga buak, apan wala maga pangusap, mahugaw kini alang kaninyo. Sa unod ni ini, dili kamo magkaon og dili kamo maghikap sa ma sa mga lawas nga patay ni ini, mahugaw kini alang kaninyo. Okay. Adto rito sa buhat. Sanyo? Oo, oh, niyo. Balik ko ang tin. O may bati siya o Yan. sa o dakong kagutom. O buot siyang mukaon apan samtang nagahikay sa nagahikay pa sila giagaw siya sa usa ka pananawon. og ging o, ghing, o ghing niya. Pusga o hingkit niya ang langit nga naablihan o ang usak kasudlanan nga nag nagakana o sama sa usak halapad nga habul hi hiniktan ang upat kakanto nga ginatuntun sa yuta na dito ang tanang kamananapan nga upat ang tiil o mga kagam nagakamang sa yuta o mga kalanggaman sa langit. O niabot kaniya ang usa ka tingog, tumindog ka Pedro, magihaw ka o kumaon. Apan si Pedro miingon, dili mahimo ginoo kay wala gyud ako'y makaon, nga butang nga bastos o mahugaw. O may abot pag-usab kaniya ang tingog sa ikaduha dili mo panganlan og bastos ang mga butang gihinloan sa Dios og ni, nahitabo kini sa makatulo og gilayon ang sudlanan gibayaw pag usab sa langit og si Pedro sa nagaduha-duha sa iyang kaugalingon kung unsay kahulugan sa panan-awon nga iyang hinkit an aniya karon Ini sogo nih. Unsa ingon ni Pedro. Pelan aon. Ni reno? Ada kita no. Ala Pedro ihau ugaon, ni kaon si Pedro wala, ni ihau wala pun no. Pelan aon, yang anu mingun mus lagi kita gua tanah sus pakaon. Bakakon ngan jus. Nya mo tanau ka deha nga gi pakaon Oke. Atus sa kon ka, atus sa ichikil. Oh, old. Oh, old. Grabbing it, Ibawal ni kering baboy ipakaon yang tae. Kayo nga Dios. Na ilan ilan nang ilan nang lubagon dayon nila nang kunog hulugan nga mo sa kabuang Itsikil... uh, sa itsikel 4. Sa it's 4. Dose pa dong si 15. <coughs> 12. Og magakaon ka ni ana ingon sa mga tinapay nga si Bada og lutuan mo kana sa atubangan sa ilang mga mata uban sa kinalib kinalibang nga magagula gikan sa tao. oops ang kinalibang di eh oh okay padayon so, si Jehova miingon bisan sa ingon ni ana ang mga anak sa Israel magakaon sa ilang tinapay nga mahugaw sa taliwala sa mga su, nasunod nasod diin pag-aabugon ko sila. Kunya, miingon ako, ang Ginoong Jehova, Aniya karon ang akong kalag wala gayud mahugawi kay gikan sa akong pagkabatanon. bisan hangtod karon wala ako mag makakaon ni anang namatay sa iyang kaugalingon. Kun sak kinunis kunis sa mga mananap ni ni Miss sa akong bakba ang tanan nga unod. Kunya siya miingon ka na ko. ako naghatag kanino kinali, kinalibang sa bak sa baka nga ilis sa kinalibang sa tawo mag magaandang ka sa imo tinapay sa ibabaw ni anak. So, liman ka na? ako. Ha? Uh -huh. huh? Kuya na nga Diyos Hindi bawal ng baboy Tapos ipakao ng kinalibang sa tao Kung saan kinalibang tao, ta eh Hindi mm. si Chikel Kinalibang lang sa baka Ano ka simple Assalamualaikum mga kapatid oh, Akong kwan, akong anak-anak Nagdawa ta Atong ibasyan ng Biblia Ipabasa na to, kikipa na ako sa Kwan Biblia sa yung cellphone para makita ni nga ang karning baboy gibawal gid sa Dios. Pero ingon pa sa mga mga kuan kaning mga bakakon na gilimpyuhan kuno atong ipabasa sa iya. Lemiro bawal sa Dios Leviticus 11:8. Si, si, gilimpyuhan kuno dito to sa buhat ah uh, 14. Dis padung sa 14. Nakita ni dito nga palan-aon kuno dili dai kuno babasa po na sa buwan, sa Ezekiel 4, 12 pa rin sa 15. Mismo ang Diyos nagsugo na ipakaon ang kinalibang nga nagagula sa tao. Bot ba sa oh O, imagine na na. Kini akong anak-anak. Makasabot gini. Kaya po naman eh. Hindi naman ni bata ang gamay. Ang, ang dili makasabot, wala din Sige, sige.